Ayan. Ah, pag-usapan naman natin, Congressman Ron, yung ah, O F W pension. Ano po ito at paano mangyayari? Ah, magbabayad ba? Ah, may kontribusyon din ah, yung mga O F W?
Yes, tama po kayo doon, uh, Raymond. Itong sinusulong po natin na O F W pension dahil sa pag-ikot po natin, sa pagtatanong po natin sa mga O F Ws, isa lang po talaga yung primary concern po nila, Raymond. Ang sinasabi po nila sa akin, after long years of toiling abroad, pag uwi po nila ng Pilipinas, wala po silang inaasahan na pensyon na tatanggapin. Which is a reality.
Mm.
And kapag ang katotohanan din, karamihan po sa mga O F Ws po natin, walang ipon. Dahil kapag nandun po sila, halos lahat po yan, pinapadala po nila sa mga mahal po nila sa buhay dito sa Pilipinas.
Mm.
Kaya they find themselves without social protection during those times na mas kailangan po nila. And sinabi po natin sa kanila, meron naman pong S S S.
Mm.
Pero apparently, hindi nagre-resonate itong S S S sa kanila po.
Hmm.
Siguro dahil uh, pangalan eh magkaiba, iba rin po yung mindset po nila.
Mm.
And based dun sa hearing din po natin, lumalabas po na sa mahigit one point two million yung numero na binabanggit po ng S S S na dapat covered po sila. Pero kalahating milyon lang yung nako-cover po ngayon. So ibig sabihin po nito, masyadong maliit. But at the same time, tatandaan po natin yung bilang po talaga ng mga O F Ws po natin ay mga five million at least, based dun sa latest data.
Mm.
Uh, kung sa five million po yung O F Ws, five hundred thousand lang po yung mayroon pong S S S, ibig sabihin po ng ten percent lang ang nako-cover po nito.
Mm.
ten percent lang yung nakaka, mag, may inaasahan later on na social protection. Kasi sabi po natin, kailangan po natin talagang siguraduhin na mabigyan po sila ng pagkakataon na maging part po ng uh, social pension para pagkata-uwi po nila sa Pilipinas, pagkatapos ng mahabang panahon na pagtatrabaho po nila, ay mayroon po silang aasahan. Doon sa tanong po ninyo kung ito'y participatory, to, opo, participatory po ito.
Hmm.
Ibig sabihin, magbabayad po sila. But unlike dito sa S S S, ang category po kasi ng mga O F Ws po natin sa S S S are self-employed.
Mm.
Ang iba lang po, isa lang po yung ibig sabihin po noon.
Hmm.
Kapag self-employed sila, so covered po nila yung o sila mismo nagbabayad pareho doon sa Contribution ng employer at contribution ng employee. Kaya sinasabi rin po ng S S S, lumalabas na binabayaran po ng mga O F Ws po natin na nagpa-participate sa S S S is fourteen percent ng kanilang kita. But it's huge. Malaki po yun. Wala nga po silang tax pero ang laki po yung mababawas pambayad para sa participation po nila, membership po nila sa S S S.
Mm, at at least uh, kung may mekanismo na mabuo para magkaroon ng share o partehan ng uh, kontribusyon yung O F W at ng kanyang employer. Maganda yon, uh, Congressman.
Tama po kayo doon. So yun po yung objective po natin. At the same time, sinasabi rin po natin, dapat may participation din si gobyerno.
Mm-mm.
First, uh, kapag nasa gobyerno po tayo, nagtatrabaho, may G S I S. Ang employer is the government.
Mm.
Pag sa private sector, the employer is the private company. Pero ang concern po natin pagdating sa O F Ws, sino?
Mm.
Yung mga iba na nahihirapan dahil hindi tayo makapag-impose po doon sa mga employers po nila, sino ngayon ang tutulong para masigurado na mas mataas din po yung tatanggapin ng O F Ws po natin later on. So, wino-workout po natin dito sa panukalang batas po natin na O F W pension ay doon sa sources of funding, may participation din po yung gobyerno. So, of course, may mga tawag po tayo dito, uh, mga fines na ini-impose ang ating D M W. Meron din po tayong mga regulatory fees na ini-impose yung D M W sa mga recruitment agencies and manning agencies. Ang sinasabi po natin, dapat yung mga bayad na yan ay ibigay na po, i-contribute po rito sa uh, pinopropose po natin na gagawin na pension para mas lumaki po yung gagastos, uh, pondo po nito.
Mm.
And as much as alam naman po natin, yung regulatory na yan, regulations na yan, intended to protect yung mga O F Ws po natin. So mas maganda yung kikitain din po dyan, mas maganda idagdag na po natin for the promotion ng kanilang welfare.
Mm.
Meron din po tayong mga repatriation uh, expenses o cost o pondo na ibinibigay ang ating pamahalaan sa O W A, sa D M W. Meron din pong ibinibigay po sa D F A. Ang sinasabi po natin, at the end of the day, may mga savings po yan. And yung savings po na yan, babalik din po sa national government. Sinasabi po natin, Raymond, mas maganda kung may na-realize po dyan na savings, ibigay na po natin dito sa binubuo po natin na pension fund para mas makatulong po doon sa mga kababayan po nating O F Ws.
So, lilikha ng parang bagong uh, pension system, pension institution uh, na parang S S S, uh, Congressman Ron?
Opo, tama po kayo. Yun po yung panukala po natin. But of course, nakikinig po tayo sa mga uh, resource persons po natin. Uh, may mga nagsasabi, kagaya po ng S S S, ang sinasabi po nila, ibigyan nyo kami ng pagkakataon kasi uh, under na to ng mandate ng S S S, eh, bigyan nyo kami ng pagkakataon na mas ma-implement pa ito para mas marami sa mga O F Ws ay mabigyan ng opportunity.
Mm.
So yun po yung kanilang pananaw. At yun din po yung sinabi po sa atin ng uh, Finance Secretary po natin, Secretary Diokno, dahil siya po yung head po ng S S S din, S S S Board.
Mm.
Well, makikinig po tayo. Ang basta ang objective po natin dito, Raymond, ay masigurado po natin na yung mga O F Ws po natin will really have the necessary social protection na maibigay po natin. Alam mo po, natutuwa po ako sapagkat no less than the Commission on Human Rights ay nagsalita po dito at sinasabi po nila, ito yung batas na kailangan-kailangan po natin na masigurado na magkaroon po ng higit na social protection yung mga O F Ws natin.